Maraming mga ancient temples and wells dito sa India. At ang templo na ipapakita ko sa inyo ngayon ay ang templo na matatagpuan natin dito sa Karnataka. Ang templo na nakikita nyo ngayon ay matatagpuan sa kilalang tawag noon na Luhigundi, na naging Yakundi, na ngayon ay kilala sa tawag na Lakkundi. Ang Lakkundi ay kilala siya sa pagkakaroon ng one hundred one na templo at one hundred one na tanks or well or imbakan ng tubig. Bawat templo dito sa Lakkundi ay mayroon itong kanya-kanyang well or tank or imbakan ng tubig or sa tawag nila ay Kalyani. At pagpasok mo dito sa loob ng templo, mamamangha ka sa kakaibang gawa nila noon na ma- makakita ka ng lots of intricately worked carvings.
And you must have the history of this.
Lahat ng nakikita nyo na bagay dito sa loob ng templo, ito.
Beautiful temple.
At ito naman guys, ang tinatawag nilang Jain Deity of Nemi Natha in Kayotsarga posture inside Garbha Griha of Rama Jinalaya Temple. Yung makikita nyong Lord nila doon sa gitna ng altar, sa loob ng templo ay gawa sa black stone at ang pangalan ng kanilang god ay si Neminatha in Kayotsarga posture, having a yaksha and yakshi on either side. Ang ginawa or ginamit sa paggawa ng mga templo na ito ay greenish blue chloritic schist or tinatawag nilang soapstone. At ang architecture na ginamit dito guys ay ang kombinasyon ng Nagara style architecture at ang Dravidian style of architecture. Kaya ganun na lang ito kaganda. Abangan nyo guys yung isang templo, inihiwalay ko ng video. Thank you for watching!